Hi guys! Welcome to our channels! So ngayong umaga, tayo ay mamimitas ng pears kasi parang nalalaglag na ang mga dahon. Medyo dry na ang ating grass kasi napakainit dito at bihira naman ang umuulan. O diba? Sa tagal ko dito sa Amerika, ngayon lang talaga siya namunga, diba nakakatuwa? O, kaso nalalaglag na yung kanyang mga dahon. Bago siya mamatay, kukunin na natin sila. Ayan. Allergic tayo sa prutas na to, kaya hindi ko to kakainin. Pero ang aking asawa ay mahilig dito. So, ayan. At dahil busy siya, wala siyang time na mamitas, tayo na lang. O, di ba bongga? So, ito ang ating, ano, trial. Kung gusto ba natin na magkaroon ng farm sa Pilipinas. Tabi-tabi po, pengi pong pears. Huwag niyo po akong inuno sa punso. Ay, maganda ba yan? Pero matigas pa siya, oh. Hindi pa siya bulok. Hinog na kaya ito? Kasi meron na siyang ano, oh. Pitasin natin. Teka, bakit basa? May hamog. Aya! Ayan, napitas. Nabasa ako. Ayan. So, isasabit natin siya sa dito. O, diba? Meron tayong sabitan. Galing ang ating ano, recyclable, washable, at reusable. O, diba? Reduce, reuse, and recycle. Wegmans. Ayan. Meron tayong nakuhang isa. Kukuha pa tayo. Ay, ang liit nito. Bakit ganon? Maliit lang siya. Nabulok na ata. Pero hindi ko ata kaya yung ano, mataas. Dito lang tayo sa baba. Ano sa palagay nyo? Kunin na natin to. Kasi ano na siya eh, oh, brown na. Teka, lalayo tayo. Nababasa ako. Yeah. Yay! This is our second one. May dala akong ano, may dala akong tungtungan. Alam nyo na. Ayun oh, ang dami. Parang ang sarap nilang hilahin. Kasi ano, pag hinila mo yung isa, lahat na sila malalaglag. Wala akong panungkit. So mag-umpisa tayo sa kaya kong abutin. Alika, dadalhin natin ito. Maglalakad tayo. Ayan, may nalaglag na oh, sayang. Kasi usually, kinakain ng mga hayop bago pa sila mamunga. Pero ngayon parang, ano, parang diet ata yung ating mga nangunguha dito ng ano. Diet sila. Ay, ito, oh, maliit ito. Pero kunin na natin. Wala sanang ano, bubuyog. Ay, puta, nabasa ako. Ay, naku, nalaglag. Huhugasan na lang natin. Kaso parang bulok na ito eh. Shh. Tingnan mo, oh. Bulok na ito. Iwan ko lang dito, no? True! Para sa mga, ano, mga hayop. Din sila mamimitas. Two in one. Maliit lang, oh. Maliit. Ayan, hulog natin dyan. Yan, nabasa ako.
Hala, nakakatuwa. Abot ko. Abot ko sila. Ito pa. Ito, abot ko din. Ito, hindi ko. Titingkayad ako para maabot ko to. Tapos ito. Ayan, abot ko. Ang baba nila. Nakakatuwa. Parang bata eh, no? Ngayon lang nakakita ng ano, ng punong namumunga. Ang ganda nila. Bubunutin natin, tapos bibigyan natin yung kapitbahay. Kung gusto nila. Hindi ko, hindi naman ito maubos ang asawa ko. Ayan. Ay, naku, nabasa ako. Tabi-tabi po. Huwag niyo po akong ano ha, inuno. Mm. Kukunin natin yung bunga. Dapat pala dinala ko na yung ano. Dinala ko yung, kukunin ko na nga yung bag. Bigla akong napa-exercise. Lakad-lakad. Eto, kukunin na natin siya. Ay, putya. Isasabit natin siya sa ating kilikili. Ay, hindi. Shoulder. Wala palang sabitan ng kilikili. Buhok meron. Okay, go. Lakad. Para makita nyo na hinuhulog natin siya sa bag. Nakakatuwa. O, diba, pagising sa umaga. O. Yehey, matutuwa ang asawa ko nito. Kasi, lumabas ako ng bahay. Okay, para mamitas. More. Woo, ang saya. Ayan. Kasi bakit sila nagiging brown? Bakit kaya? Hindi ko alam kung hinog na to pero matigas siya. Kunin ko ba lahat? Kunin ko na, no? Kaysa malaglag sila. Ngayon kung di pa siya hinog, mahihinog din yan. Kaysa mabulok. Oh, yun. Ay! Diyos ko, basang-basa ako. Ay, hindi ko abot. Iya, tingkayad. Ay, putya. Aray, aray. Teka, kukunin ko na yung hagdan ko. Hindi ko naabot. Mabigat na yung bag ko. Pag nasarapan yung asawa ko, siya naman ang papakuhain natin kasi mas matangkad siya sa akin. Siya na mag-aabot ng hindi ko abot. Too bad. Allergic ako dito. Parang ang sarap sana kainin. Ay! Ayan. Basa na ako. Pero tuloy ang laban. Huwag lang ako malaglag. Pag ang nakita nyo langit, nahulog ako. Ayan na. Ay, ang bigat na niya. Teka, dito muna siya. Dito ka. O, diba? Diyan muna siya. Ang gulo, ang dumi ng ano ko ng hagdan. Ganyan talaga pag mga trabahador. Maraming pintura. <laughs> Dalawa sila. Yeah. Hindi pala sila basta malalaglag kasi mata-, maano siya, madikit. Nakadikit talaga siya sa ano, sa sanga. Oh. Diba? Nakakarami na tayo. Pwede na magbenta. Parang, parang masaya pala mag, ano, magkuha sa puno ng prutas.
Ayan. Lilipat tayo. Teka, dahan-dahan. Tayo madapa. Ay, ayun! Ay, ang lapit! Ito, ang baba, oh. Kakatuwa. Oh, di ba? Ayan yung lupa. Tingnan mo kung gaano kalapit. Oh, di ba? Ilan sila? Tatlo. Ay, hindi. Apat. Ito ang isa. Ay, ang ganda nito, oh. Oh. Mahusay. Oh, may isa pa. Bigyan natin sa kapitbahay yung maganda. Tapos tayo na lang kakain ng pangit. Oh, di ba? So, lalapit ulit. Ang ganda nila. Sayang hindi ito naabutan ng aking kapatid habang nandito siya sa Amerika. Kasi hindi pa siya ganun kaano, kahinog. Ay, kaano, kalaki. Ayan. O, di ba? Ang dami na. Tingnan nyo. Ah, ang dami ko nang nakukuha. Ah. Ayan, may nagtatago dito dalawa. Akala nyo. Mm. Ayan. So, malamang, masaya naman pala. Mm. Ano pa ba? Ayun! Meron dito. <laughs> Talas ng mata. Pero yung maliliit, di ko pa kukunin kasi parang lalaki pa siya kahit brown na. Kaya kung di naman siya lumaki, at least, hinayaan ko siya mabuhay. <laughs> Ayun oh. Meron dun oh. Teka, kukunin natin yung tungtungan natin. Ito sana, ang taas eh. Ay, ang dami dun oh. Ayun oh. Ala, paano ko aabutin yun? Kailangan ko ata itong ano, itong mahabang hagdan. <laughs> Ito, meron kami mahabang hagdan. Mahaba to. At mamaya, i-ano natin yung asawa ko. Papakuha natin yan. Kasi parang masarap nila. Oh, kahit di naman ako makain. Asa na, asa na? Ayun, ang dami sa taas. Hinihingal ako. Ayun. Teka, yung nakita ko, nasaan ba yun? Wait lang. Yung sabi ko, kukuha ko ng aakyatin. Ayun. Ang bigat na nito. Dito tayo. Ayan. So, ang viewers natin, pang Pilipino lang talaga. Kasi, ayoko mag-English. Kagigising ko lang. Baka ma-stress tayo masyado. Eh, ayaw natin yan masyado tayong i-stress. Ay, hindi ko abot! Teka. Isa pa. Natatakot ako. Duwag eh, no? Kailangan ko tumungtong sa pinaka, ano, taas niya. Saan ko ito papatong? Ay, dito. Diyan muna siya. Pakita sa inyo, meron akong dog house. <laughs> Tuwang-tuwa eh. Teka, uusog natin. Kagaya yung sabi ko, pag ang nakita nyo langit, nalaglag ako.
Ay, puki. Ang dikit naman ito. Ay, hindi ko pa rin abot ang putya. Teka. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Wala pong manunulak. Wala pong manunulak. Kasi ako na mag-isa ngayon. At baka nanginginig-nginig pa yun. Ayan, nakita, nakuha ko na. Ay, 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 ay. Ayaw niya mahila, puta. Malalaglag pa ata ako. Mm, ayaw pahila. Andali. Sige na. Bigay niyo na. Malalaglag. Ayun. O, ayan, nalaglag na. Nakuha ko na. Kuha na natin. Tapos meron tayong ano. Meron tayo <coughs> hiningal. Meron tayong ano. Nag-over the bakod. Kukunin natin yan. Kaso yung naka, ano tayo eh, naka-short shorts. Baka pag abot ko may nanonood pala. Kita puwet. Akala nila pears. Ayun, oh, meron sa taas. Meron pa doon. Sino bang ano, pwede umakyat sa taas? Teka, meron pa ata dito sa loob. Yung abot ko lang kukunin natin. Hmm. Yung iba maliliit pa eh. Ay, ito ang dami oh. Dito oh. Kita nyo ba? Ako nakikita ko. Kunin natin. Teka, kukunin ko muna yung bag ko. Yung iniwan ko doon. Ang tagal nito mamunga. Nine years na ako dito sa Amerika. Ngayon lang talaga siya nagbunga. Mabait siya today. Ang dami na. Pwede na ako magbenta. Benta ko to sa Wegmans. <laughs> Ayan, dito ka. Medyo ano, moist yung ano, kasi may hamog. Tignan mo, oh, may ano, may ano, ay! Teka lang. Oh, nakakatuwa. Ang dami nila. Bibili tayo ng farm. Joke. <laughs> Para lang manguha. Ayan oh, ang dami. Tapos, ay, putya, hindi ko abot. Teka lang, natatakot ako. Baka malaglag. Ayan. Ay! Yay! Abot ko na! Ang ganda. Teka, hila. Yay! Ay! Ay. Syunga, iniwan yung bag doon. Eh, paano ngayon yun? Ay, ah! Yay! Na-shoot! <laughs> Naglaro mag-isa. Ito pa isa. Eh. Tingnan natin kung masushoot. Shoot? Yes! O, diba? Kala nyo ah. Kahit mag-S tayo sa Amerika, kaya natin mag-enjoy. O, isa pa. Mm. Shoot, shoot, shoot. Ah, good job. Good job to me. Ito maliit lang. Kunin na natin. Ay, hindi. Lalaki pa yan. Aray. Usog tayo, usog. Usog. Nakita na, nakita na ng mga tao yung kaluluwa. Papakita ko sa inyo yung suot ko. Short, short. Tek, tek, short. Usog tayo. Uusog din natin yung ating bag.
Matutuwa talaga ang asawa ko kasi ang dami kong nakuha. Diba? Wala tayong ibang ipiplease kundi ang asawa natin. Kasi sila yung talagang number one ating ano, supporter. Haha, gusto ko talaga ng maraming trees. Masaya pala ito. Pero hindi ko na ata abot. Ay, puki. Teka. Teka, teka, teka. Ay, wala ko may bubuyog. Ay, ay, tangina. May bubuyog. Huwag niyo. Ay! Ay, basa na ako. Ayan, nahulog tuloy. Tangina. May bubuyog. Atak ako. Ayun pa, oh. Meron pa dun, oh. Eh, bigla ako nangati. Ay, ah, kikilabutan ako. Kasi may bubuyog. Mm, tama na kaya. Teka lang. Matigas ng ulo eh. Oh. Aakyat pa eh. Kasi meron pa dun. Ay, tangi. Ay, tangi. Ay, ah, ang kati. Ay, hindi ko abot. Ayoko tumingkayad sa ano. Sa hagdan. Ito na lang sa gilid. Kasi baka malaglag ako. Yung ano ba, yung sobrang pressure. Tapos nanginginig yung tuhod ko. Ayaw na. Okay na to. Mamaya naman. Pagdating ng asawa ko. Ay, hindi. Kukunin ko yun nandun sa kabilang, kabilang bahay. Eh, sa kabilang bakod. Baka kunin ng kapitbahay. Alika, sumama kayo. Ay, ang bigat na niya. Lalabas tayo sa bakod. Parang uulan. Buti naman. Para madiligan yung aking ano, halaman. Tsaka para maging green yung ating mga damo. <sighs> Ang kulit eh, no? Nangunguha talaga ng ano eh, prutas eh. Ayan, kotse ng kapitbahay. Bala kayo dyan. Basta ako, mamamalengke ko sa puno natin. Libre. Magkano din ang pears? one ninety-nine a pound. Diba? Abot ko ba to? Pasensya na sa view kasi tatlo hawak ko. Ay, naku, ang aso ko tumatahol. Ay, o ngayon, saan ko ito ipapatong? Madumi. Dito. Yan, meron tayong mini house. <laughs> Mini house. Shed po yan. Diyan nilalagay ang ating mga tools. Ay, naku, hindi pantay. Hindi pantay ang sahig. Naku, ba't dito ata ako matutumba? Ay. Eh, dito muna abot ko. Bakit ba?
Basa na. Ay, naku, nalaglag yung isa. Two in one. Hugasan na lang natin siya. Ayan, abot ko din itong isa. <laughs> Ang saya. Oh. Uy, meron siyang ano, cute oh. Ito ba, abot ko? Hindi. Pero, cute siya. Dalawa. Pero dito muna tayo kasi nandito yung ano ko. Hagdan-hagdan. Pero hindi siya tayo. Ha? Natatakot ako. Duwag eh. Eh, hindi pantay. Ay, hindi. Abutin ko na. Titingkid na lang ako sa pinakamababang ano. Dalawa na sila. Wait lang. Mm. O, diba? Dalawa. Kaya pala dalawa eh. Pag magkatabi. Tapos, usog lang onte. Eh, dito na lang sa pata. Hmm. Ay, hindi abot. Ay, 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 gumagalaw, oh, gumagalaw, gumagalaw. Isang baitang lang tayo. Ay, hindi ko abot. Ay, putya. Kaya pangalawang baitang. Hala, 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 kapit. Kapit. Kapit lang, kapit. Oh, meron pa dun oh, dalawa. Paano ko kaya yung kukunin? Kasi hindi pantay yung lupa. Nay. Hihintay ko yung asawa ko. Pero papakuha ko yun mamaya. Kasi baka kainin ng ano, hayop. Ito maganda sila, oh, magkatabi. Pasensya na sa video. Ako lang naghahawak. Ayan. Teka. Umuugang konti pero kaya ko yan. Akyat ulit. Wait lang. <laughs> Ah, abot ko sila. Tabi-tabi po, penge. Hila, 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 dalawa. Ay, puta, nahulog ang buong stem. Ay, ay, putang ina. Nakuha ko. Ang dami na. Oh. Hindi ko alam kung bulok na siya, pero matigas siya. So, nangangati ako. Hindi ko naabot yung iba. I'm sad. Kasi gusto ko pang mamitas. Kunin natin tong isa dito. Tabi-tabi po. Ay, wala pong manunulak. Pag tinulak nyo ako, hindi ko kayo didilig. Nababaliw, nagkasalita mag-isa. Ay, ay, putang ina, bakit ganun? Ay, may kagat! May kumagat. Paano siya nakarating dito? O sige, iiwan na natin to dito. Kakagulat, may kagat. Bigay na natin yan sa kumagat. Hindi na natin kukunin. Ayun, mayroon pa dun. Ba't di ko nakita yun? Ay, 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 hindi ko abot. Abot ko ba? Basta walang bubuyog. Ay, puta, gumagalaw.
Diyos ko. Teka, kakapit tayo sa fence. Kasi yung aking ano, ladder, naka half slant. Ah! Abot ko ba? Abot ko to. Iyay. Teka, kakapit lang ako. Wait kayo. Na. Ayan, ayan. Dalawa na yung huhugutin ko. Dalawa na, dalawa na. Teka dito. Ayan. Kapit, kapit, kapit. No, ayun. Ayan, kita nyo ba? Dalawa yung nahabol ko. Pull. Eh. Aha. Achievement galore. Basta yung iba, marami pa oh. Ayun oh. Nakikita nyo ba? Susum in natin. Ang dami po. Oh, di ba nakakatuwa? Dapat pala noon pa, nagtanim na rin ako ng ibang prutas. Pero, nangangati talaga ako. Ito gusto kong hilahin eh. Ayan oh, ang laki. Pero hindi ko yun abot. So, hintayin natin ang ating, ang ating asawang mas matangkad pa sa akin. So, yan po ang ating napitas. Ang dami nila. Matigas pa to, so parang hilaw pa siya. Bakit ganun may brown? Ano ibig sabihin nun? Bulok? Hindi. Ang bulok malambot. Ayan, sasama na siya. Ay, putya, ang bigat. So, babush na. Babush na sa inyo. At ako'y uuwi na sa aking bahay dahil napagod ako. Mm. Thank you sa manonood ng aking, ano, new, ngayon lang ako ata nakapitas ng ano, ng prutas sa puno, pero sa ano, aratilis ba yun? Yun lang. Pero sana meron dito, pero wala. Kailangan natin linisin ang ating ano. Mababos na. At naboboard na ako. Say hello and bye-bye sa ating puno. Puno ng pears. See ya!